Laki sea bream. Laki oh. Grabe. Natin. <laughs> Fishing time. Araw na naman ng fishing. Kuya!
Tamo kasi swerte na tayo nito.
Oo ah. Hindi naman laging malas.
Kulay. Swerte na tayo nito.
Maganda yung ano, maganda yung permit eh.
Ha? Ano na?
Maganda yung permit kaya makakadali tayo ngayon. Ayun. So, fishing na naman. Punta kami doon sa dating spot. Hanggang bukas na kami doon. Mag-overnight kami ni Kuya. Dalawa lang kami. Yun si Kuya Rogelio. So mamaya update ko kayo mga master pag nandun kami sa spot. So ayun guys, nandito na kami <laughs> sa spot. Ang hangin. Paano mangyayari na ito? Ang lakas ng hangin. Ang ganda pa naman sana, wala masyadong tao. Woo! Grabe. Lakas ng hangin, kuya. <laughs> Eh, set up muna kami. Kuya Rogelio on action! Good morning, UAE! Ayan, puro bait and wait na lang ginawa namin dahil napakalakas pa rin ng hangin mula kahapon. And so far, maganda naman yung resulta. You know, you know, you know. Oh, double! <laughs> Woo! Double. Double trouble. Ay. Yun oh. Double trouble oh. <laughs> Yun. Strike na naman si Kuya. Mas maano pa yung bait and wait ngayon dahil mahangin kasi. Ano yun kuya? Pating. Pating siguro yan. Yun oh. Lakas sumatak oh. Oh, oh. Talakitok. Uy, mabigat. Arya. Arya. Higi pa.
Di ubrang. Ayun oh, talakitok na oh. Ayun oh. Yehoo! Oh, lapad. Ah, hindi. Oh. Laki sea bream. Laki oh. Grabe. Natin. <laughs> So yun guys, tapos na ang aming fishing. Magti 10 a.m. na. Medyo mainit na. Eh, ito yung mga huli namin. Hindi kami nag sa ano, sa casting kasi hanggang ngayon malakas pa rin ang hangin, no? Sa bait and wait, ito ang huli namin sa bait and wait. So itong barracuda sa ano to, live bait. Tapos to puro hipon na yung pain dyan. Oh, yun lang mga master. Fish on!